Katulad ko rin ba kayo na paborito nyo rin ang isdang bangos? Yes, paborito ko rin po ang isdang bangus at ang favorite ko pong luto dito ay paksiw. Kayo mga palangga, anong gusto nyong luto sa inyong isdang bangus? Pa-comment naman sa comment section. Ayan ang ating paksiw na bangus na may patwist na naman para maiba naman po ang lasa ng ating paksiw na bangus. Kaya mga palangga, kung gusto nyo po ng ganitong version or ganitong pagkakaluto ng paksiw na bangus, i-follow nyo lang po yung procedure kung paano natin lutuin. Tara, let's mga palangga, samahan nyo po akong magluto! Ayan po ang ating fresh na fresh na bangus from the market at talaga namang liglig at siksik sa taba ng bangus, 'di ba? Napakasarap at fresh na fresh pa. Mas fresh pa sa jowa niyo, charot. <laughs> Ayan, kita niyo ba yung isda nangingindat pa? At syempre, sasabayan natin yan ng pork liempo o doble yung heavenly sarap ng ating paksiw na bangus. Ganyan lamang po ang pagkakahiwa, parang adobo size. Ayun. At syempre, mag-start na po tayong maghiwa ng ating mga sangkap or pampalasa kagaya ng ating sibuyas, panggisa. Mayroon tayo dyang bawang at mayroon tayong siling haba. Tsaka mayroon tayong spring onions. Tada! Kompleto yan para lamia kaayo. So tara, let's mag-start na po tayong magluto. Siyempre naglagay tayo dyan ng mantika. Painitin natin at ilagay natin yung ating pork liempo. Yes, ayan ang ating unang lulutuin. Tutostahin natin yan ng kaunti para naman medyo crispy yung ating pork liempo. At sa punto pong ito ay maglalagay po tayo ng tubig. Ayan, kalahating baso para lumambot po yung ating pork liempo. Tatakpan po natin yan hanggang sa kumulo. Ayan, so malambot na nga po yung laman ng ating pork liempo. Kaya naman, tutustahin pa po natin yan hanggang sa mag golden brown po yung ating pork liempo kagaya niyan bago natin po igigisa yung ating bawang. Ayan, isunod na natin yung ating sibuyas. At imekos-mekos natin siya dyan sa ating tostadong pork liempo.
At dahil luto na yung ating pork at tapos na po tayo maggisa-gisa, kaya ilalagay na po natin yung ating isdang bangus. At mabilis na lang po itong maluto dahil mabilis lang naman pong maluto yung isda. Naglagay po ako ulit ng half cup of water pampalambot ng ating isdang bangus. Tada, ayan. At binaliktad nga po natin yung ating bangus, mga palangga. Dahan-dahan sa pagbabaliktad dahil baka madurog yung ating isda. At naglagay rin po tayo dyan ng kaunting asin. Maglalagay din po tayo ng paminta. Pinong paminta po. Yan ang madalas kong ilagay sa aking mga lutuin at yung ating sukang tuba na mayroong turmeric. Abay, napakasarap ng sawsawan na yan. Yun, at naglagay na rin po tayo ng soy sauce para siyang adobong paksiw na bangus. Yan. At naglagay tayo dyan ng mga gulay. Kaya napakasarap. Try nyo to. The best talaga to, mga palangga. So, ayan, dahil paborito ko nga rin po ang okra, kaya naglagay na rin po ako ng okra sa ating paksiw na bangus. Instead, yung iba ay nilalagay nila ay talong, sa atin po ay okra. Ang sarap! Naglagay rin po ako ng kaunting Knorr liquid seasoning. Nilagay ko na rin po yung ating siling haba dahil malapit na pong maluto yung ating paksiw na bangus. Takpan po muna natin yung ating paksiw na bangus para maluto yung ating okra. So, after 5 minutes, tada, luto na po yung ating okra. Ganon din po yung ating bangus. Kaya naman ilalagay na po natin yung dahon ng sibuyas. Mga palangga, optional lang po yung mga gulay na yan. Pwedeng pwede kayong maglagay ng kahit na anong gulay na gusto niyo sa inyong paksiw na bangus, mga palangga. Ayan, tada, napakasarap at luto na nga po ang ating paksiw na bangus. Sarap nito sa mainit-init na kanin. Tapos medyo maanghang-anghang, o diba? Kaya naman kung gusto nyo po ng ganitong version ng pagkakaluto ng paksiw na bangus, ano pa bang inaantay mo? Abay, subukan mo na. Lami kaayo, guys, napakasarap. Thank you so much po sa inyong panunood ng aking YouTube channel, ng aking mga upload, mga palangga. Pa-subscribe naman po at pa-comment naman po para ma-shoutout ko naman kayo dyan sa susunod na upload. Thank you so much po, mga palangga.